Lahat meron eh. Lahat meron. Kumpleto. Banat, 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 banat. Isa to sa pinakagrabe. Ang looban ng Malabon sa Navotas.
Magmula sa bungad na kung saan doon tayo pumasok, hanggang dito, hanggang doon. Ang tawag sa kinomplaint na area na ito ay Gozon Compound. Morning, sir.
Magandang umaga.
<laughs> Magandang umaga sa inyong lahat. Ngayon ay November 27, 2024 at sa oras na 9:15 ng umaga, nandito ngayon ang Special Operations Group ng MMDA sa pamumuno ni Sir Gabriel Go dito sa Malabon na area.
Nakaangkla na kasi.
At yung kalsadang ito ay C4.
Pwede ba yung racing ticket na lang po, patay na lang?
Hindi. Towed na yan eh. May angkla na yan. Tingnan mo. SOG, nasaan kayo? SOG, doon nyo na ilagay yung truck nyo.
Ay, hindi pwede, sir. Kilalayo pa ako eh.
Itong isa, oh, walang driver yan, Bon. Pahatak mo na yan.
Kabilaan.
Tayo naman, oh, sinabi.
Kaya nga pinapaliwanag sa'yo eh.
Kaya wala, hindi ka rin naman makakaroon ng paliwanag eh.
Eh, mali ka eh.
Kaya ang sinabi na nga, mali, nakikiusap na nga lang sa inyo, di ba?
Kaya nga pinapaliwanag sa'yo, sumama ka, di ba?
Na
Ang activities ngayong umaga, itong ang illegal parking and sidewalk clearing. Merong isang papasadahan na complete area dito rin sa Malabon.
motor nasa bang.
Nauna na yung ibang team.
Okay.
Hindi, dyan.
Ah, dyan. Skog! Skog! O, bigyan niyo yung mga damit. Patanggal niyo yung damit, tapos kunin niyo yung mga tungtungan. Yung damit lang, tay. Yung damit lang. Yung tungtungan, kunin niyo. Yan, pakitanggal. Tulak o buhat? Mas madali yata buhat dyan. Ah, nasa si Roel, si Roel. Pakitawag nga si Roel.
Harang na talaga.
Yung dapat dyan sa ibabaw. Yung mahaba na mesa sa ibabaw.
Ha? Oo. Isa to sa pinakagrabe. Ang looban ng Malabon sa Navotas. May bata, oh. Excess passenger.
Hindi lang natin inabutan. Dito lahat sila nakapwesto sa sidewalk hanggang dito sa kalsada.
Abante, abante!
Finish yan. Saglit lang ho ako sir eh. Mga 2 minutes lang. Eh, nagpapasahod ako ng tao.
Asan ba sa'yo? Asan ba sasakyan mo?
Andiyan po, ano ko lang,
Naku po, kanina pa yan. Nakatow na eh.
Oo.
Binalikan natin itong dagat-dagatan kung saan tayo galing.
Alin ba sa'yo? Yung truck?
Yung bios po. Kasi mga 1 minute lang, sir. Kinausap lang ako ng director. Ah, okay lang naman sir sa akin, ano.
Hindi, ang problema kasi nakatow na, nakaangat na sa tow truck.
Okay lang naman sir to, ano eh. Kaya lang, babayaran ko na lang sana para di na
Bawal kasi magbayaran dito, walang resibo.
Tatanggapin ko yung saan po yung pag ano.
Hindi, kailangan doon nga kasi magbayad. Hindi pwedeng to follow. Baka sabihin, kinutongan ka. Mahirap yon. Good morning. Huwag kayong tatawid doon sa kabilang kalsada. Ha. Dito lang kayo sa may ano, P. Aquino. Huwag kayong tatawid ng ano ha, ng Tullahan River. 1-2 lang, 1-2 lang, 1-2 lang. Wala mo na maninigit. Wala mo na maninigit. 1-2 lang.
Pulasan na.
Ah, teka lang. Ruel, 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 Ruel. Atin eh. Atin eh. O yan oh, kabila. Lahat meron eh. Lahat meron, kumpleto. Banat, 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 banat. Ah, paki-document ha. May sign, may traffic sign natin, oh. No parking both sides. Sige, banat, banat. Yung mga may driver na pwedeng alisin, alisin. Yung walang driver, saka natin hatakin.
Mukhang hindi na darating ang driver nito, sir, ah.
Marami pala ito.
Uulitin ko, pag may driver, alisin. Pag walang driver, tikitan. Pag natikitan, dumating ang driver, let go. Pag wala talagang driver, hatakin. Well, actually ito ang pinaka main complaint area ng ano no, yung complainant. So, nag-coordinate naman po tayo sa barangay. So, they allowed the operation. Nag-coordinate din naman po tayo sa local traffic and also yung Northern Traffic Enforcement Division natin. So, with the actual ano no, operation right now, eh nakita nga natin na meron tayo mga traffic signages that states no parking on both sides. So makikita naman natin, no, several posts has the ano no, the signage that states nga po na no parking both sides. So yan po ang kailangan natin implement. And it seems like bawal nga kasi it's a very busy street. So kawawa naman po yung mga dumadaan dito, especially yung mga ano no, mga warehousing goods natin.
Ito bang complaint na ito yung nanggaling sa Facebook page ng MMDA o sa 8888?
Ito ay galing sa public ano no, concern na mismong complainant sumulat sa ating opisina at niroute po ito sa ating special operations. So we did the proper coordination, lahat ng protocol sinunod naman natin. So ayan po, nag-operate po tayo. Although I'm giving them a little bit of leniency, pag andyan naman yung tao, alisin nila muna, give them a warning. Pag walang driver, issue them a ticket. Pag lumabas yung driver na hindi pa naman natin naangklahan, for the meantime, we just let them go. Pero pag wala po talagang driver, we have no choice but we have to tow them.
Maraming salamat po. Maraming may mga may-ari at driver.
Dahil nung pagpasok natin, marami. Ilan na lang naiwan dito na mahahatak. Yung may-ari nito, sasama na lang sa Tumana.
Ilan pa yung natira mong tow truck?
Magmula doon, ito na yun sa nakita natin kanina na marami nakapark dito.
Oxford, 153. Kayo na magkarga ng lahat ng motor. Mapupuno yan.
Dito, nakatayo mismo sa sidewalk ang kanilang mga pwesto. So malamang mahahatak na ito lahat dahil kanina pa yung clearing operation dito.
Alin? Sino?
Doon pa lang sa bungad.
May terminal permit yan. Paayos mo na lang kagawad, ha? Para at least medyo magandang tingnan.
Magmula sa bungad na kung saan doon tayo pumasok, hanggang dito, hanggang doon. Ang tawag sa kinomplaint na area na ito ay Goson Compound. Yung pinakita ko kaninang mga motor na kumpol-kumpol at tatlo na lang ang natira, andito na yung 10. Di natin na alam kung kakasya ang 13 dito. Wala na yung mga pwesto rito. <laughs> Yay! Bye! Salamat! Tuwan-tuwa sila dahil maayos na tignan kumpara kanina. Sa oras na 11:15 ng umaga, so ito na ngayon ang sitwasyon ng Goson Compound at maayos na tignan.
Kanina halos di magkasya mga sasakyan eh. No?
Oo. At lalabas tayo ngayon ng dagat-dagatan. Ang daming motor, oh. Nag-U-turn lang ang team at papasadahan yung dagat-dagatan sa oras na 12 noon.
Kanina, dyan tayo. Ngayon, dito tayo sa kabila. Tandaan nyo.
Kahit
Nag-cross tayo sa Lapu-Lapu. Oh, ang dami dito. Nasa dagat-dagatan pa rin tayo. Nag-cross lang tayo ng Lapu-Lapu. Naka-eskapo na kagad yung mga naka-park dito sa malapit lang sa kanto. So, dito na lang tayo. Nasa dagat-dagatan pa rin tayo at tingnan natin dito sa kaliwa dahil may hinahatak. Ang oras ay 12:30 na ng hapon at oras na ng pananghalian. Okay, back to base na muna tayo.